Awit tatlumpu't walo. Panalangin ng taong nagdaranas ng hirap. Yahweh, huwag mo po akong kagalitan, o kung galit ka may, huwag pong parusahan. Ang iyong palaso ay tumama sa akin, at iyong mga kamay hinampas sa akin. Ako ay nilalagnat dahil sa iyong galit, dahil sa sala ko ako'y nagkasakit. Ako'y nalulunod sa taglay kong sala, sa dinami-rami ay para ng baha, mabigat na lubha itong aking dala. Malabis ang paglala nitong aking sugat, dahil ginawa ko ang hindi nararapat. Wasak at kuba na ang aking katawan, sa buong maghapon ay puspos ng kalungkutan. Dumapong lagnat ko'y apoy na sa init, lumulubhang lalo ang taglay kong sakit. Ako'y nangihina at nanlulupaypay, puso'y dumaraing sa sakit na taglay. O Yahweh, hangad ko'y iyong nababatid, ang mga daing ko'y iyong dinirinig. Ang aking puso ay mabilis ang tibok, ang taglay kong lakas pumapanaw na halos. Ningning ng mata ko'y pawa ng naubos. Mga kaibigan at mga kapitbahay ay nagsisilayo, ayaw nang dumalaw. Dahil sa sugat ko sa aking katawan, lumalayo pati aking sambahayan. Silang nagnanais na ako ay patayin, nag-umang ng bitag upang ako'y dakpin. Ang may bantang ako'y saktan at wasakin, maghapon kong sila ay mag-abang sa akin. Para akong bingi na di makarinig at para ring pipi na di makaimik. Sa pagsasanggalang ay walang masabi, walang marinig katulad ng isang bingi. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako ay may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Aking panalangin, iyong pakinggan, itong mga hambog, huwag mong hayaan. Sa aking kabiguan, sila'y magtawanan. Sa pakiramdam ko, ako ay mabubuwal, mahapdit makirot ang aking katawan. Aking ihahayag ang kasalanan ko, mga kasalanang sa akin ay gumugulo. Mga kaaway ko'y malakas, masigla, wala mang dahilan ay namumuhi sila. Ang ganting masama ang sukli sa akin dahil sa hangad kong buhay ko'y tuwirin. Yahweh, huwag akong iiwan, Maawaing Diyos, huwag akong layuan. Aking Panginoon, aking kaligtasan, iyo ngang dalian, ako ay tulungan.